Ayan, oh. Oh.
Ay, oo. Ah, ulamin.
Ay.
Oo, ulamin pero sawa yan. Para ang bunay ini.
Ulamin, anong ulam? Ayan ah.
Ay, piyaso.
Inuubos daw yung mga itlog ni Kuya Jimmy dito.
Oo, yung itlog, ayun, oh.
Naubos po yung itlog. Nawawala.
12 sana yan ay na pipito na lang ang tira.
Pito. Ito na lang yung natira.
Oo.
Inuubos daw.
Siyempre, babalik-balik siya.
Dito, yung initlog niya dito, aso naman.
Oo.
Diyan nababawasan.
Aso yung kumain dito.
Bawas.
Pero yun, hindi.
Hindi. Ay, ang inisip ko nga, baka doon.
No.
Kung di sawa yan, cobra yan.
Oo, titignan natin yan.
Kung di sawa, cobra.
Cobra daw dyan, kaya sawa. Pahinga lang tayo kasi malayo yung biyahe.
May butas dyan eh.
Oh, marami. Ah, may nahuli kaming ano dyan. Cobra.
Kapit lang.
Ano sa
Nilalakad lang namin.
Daan. Baka malapit lang dito.
Baka doon ay dalawang beses na kami nakakita ng pinagbalatan niya.
Pinagbalatan.
Oo. Baka nandun kako sa gulong ng ano, may motor.
Tara.
Mga gulong doon.
Yung gulong na pinag-aapakan nila. Baka nandun kako. Madami yun ay. Brother.
Sukal.
Oo.
Bago pa lang yung ano, pinagbalatan.
May isang pinagbalatan.
Oo, oo, oo.
Oo, mahaba ganito. Baka isa ko pinagbalat siya, gumala.
Yan, yan, yan. Yan ang gulong.
Siya siguro yung
Kumakain ng ano? Kumakain ng Ay, malaki ka, baka makagat ka, ha?
malaki.
Oo.
Sawa puro o ano?
Puta, pumunta kami doon, wala naman palang kaming gamit.
<laughs> Oo. Ay, tubo.
Siya pa siguro.
Nasa loob.
Laki.
Nasa loob.
Yan, oh. Sir, ha, baka makagat ka. Yan, oh. Oh.
Ay, oo.
Katagal na.
Ah, ulamin.
Ay.
Oo, ulamin pero sawa yan. Para ang bunay ini.
Ulamin, anong ulamin?
Patayin.
Ay, Bawal.
bawal. Masarap.
Laki.
Huwag na ninyong ano sabihin.
<laughs>
Bawal po.
Ha?
Bawal po yan.
Naka ano sila sa
Vlog tayo. Ano yan, oh. Yan yung kumakain ng mga manok. Ay, itlog, ayan, oh, laki.
Kaya pala.
Laki.
Ganda na pesto.
Pesto na sawa eh. Katagol na oh. Dali na. Kakagatin ka.
Oh, Yan na, nanggat nga.
Sige, sige, kami na lang. Oo.
Kaya lang.
Pag nakagat ka, di nabibitawan.
Oh.
<laughs> Pagka ganyan mga ganito mga ano.
Kami na lang. Kami mga taga-bundok, hindi takot yan.
Oo.
Takot lang kami sa ano, sa
<laughs> Oh.
Makati. Yung ano, kobra.
Ay, ha? Yan. Tagol na oh.
Ay, oo.
Ay, sawa. Ano na?
Bakit pala eh, tinitingnan ko nakalawa.
Hmm?
Bakit kako naubos na ng itlog?
Oo.
Yan yung ano, kumakain ng itlog yan.
Pati yung doon oh. Mabuti at hindi kinakain. Ay, yung pala yung kinakain ng bituka.
Ano, nakaimbutok na. Ano na yung buntok na nini? <laughs> Ito, sino ko dinalanan?
Oo, yung apo ko dito.
Ay, katagol na.
Delikado.
Laki!
Sobrang laki pala.
Nasaan yung ulo?
Nasa ilalim yung ulo. Na, kunin na natin yung buntot para
Hilahin mo yung buntot.
Eh, yung ba?
Ayun. Yan na, pumersa na.
Yan na, yan na.
Tagol na! Ay!
Babalat.
Yan yung buntot.
Ayun yung ulo.
Yeah, dakal na ay, magpalit mo na.
Eh, bapang
Papalit ng ano.
kami kinakatay yan eh.
Hoy!
Kain daw.
Dito, bawal po dito.
Bawal po katayin dito yun eh. Kasi nakaano po tayo.
Agluti ah. Matagal na dito yan, ang ubos ng ano.
Magbalat siya. Tagal na
Ay, tagol
Ah,
siguro yan.
na.
laki!
Eh, naklaya pa.
Ayan.
Yan na, yan na.
Ayun.
Yan, yan. Ay, katagol na.
Ah.
Ah.
Malaki.
Ay. Yan na. Oh.
Saan mo dadalhin?
Atras. Kunan mo na ito buntok na yan. Oh. Ay, katagol na.
Magal tayo kanyan.
Yan na, yan.
Hindi, hatakin lang ng ganun. Tumutunog naman yan.
Ay, katagol na. Ayan na.
Oo.
Ayan na.
Gagalaw, huwag kang gagalaw.
Sige, sige.
Huwag kang gagalaw.
Ay, katagol na.
Ay, po sa ko. Hilahin lang. Ay, po.
Sige, sige.
Kaya pala naubos, nagtataka nga kami.
Sa malamang.
Bakit? Ang dami ng itlog. Tatlong nangingitlog.
Ito nga yung ano, kumakain ng itlog.
Ito? Nakita sa wawo.
Oh, din.
Ah.
Hmm.
Lapit na siya magbalat. Ah.
Tara.
Ah, labas natin doon.
Ganda sa ah! Tulong mo sa itlog.
Ito yung, oh, ito yung ubos ng itlog dito.
Masarap daw, sabi niya. <laughs> Kaya lang, bawal po dito.
Huwag na natin sabihin, sabi niya. Laki oh.
Karin po siguro, tingnan mo rin po.
Ah, taba.
Tagol na niya.
Matiga mo rin pong bustos to eh.
Ay, malapit na siya magbalat.
Oh.
Hmm.
Hilahin lang, paghatakin lang ng ganun sa amin. Ay, kinakain na doon sa amin yan, sa bundok.
Kinakatay kina sir ito.
So, nagbalat na.
<laughs> Nagpapalit na ng balat.
Kaya pala na, tumitil ako ng gabi ang manok.
Hmm. Yan.
Akala ko, bayawak.
Nabubulabog ano.
Hindi naman ako nagtataka doon. Sinisilip ko, wala akong makita eh.
Tagol na.
Ito yung kumakain talaga.
Oo. Kaya pala naubos ang itlog.
Ang tagal na, ano eh. Oh? Taba niya, oh.
Eh? Taba.
Oh.
<laughs>
Ang laki! 12 feet. 12 feet.
Oh, mayroon na.
Ang laki, oh. Yeah.
Piyersa, oh.
Sakta na, ay,
laki!
<laughs> Hindi namin alam na ano. May
Ito yung nangubos dyan.
Siya pala
Hindi lang nakikita kasi gabi, gabi lumalabas.
Ah, hey. Ini kan hadi eh.
Piyersa na.
Akala namin wala talaga. Hindi, tali mo. Tali mo. Mambi kan hati. Straw.
Ang laki.
Eh, pagal ko.
Tagal na.
Oo, ang tigas ng mga buto niyan.
Oo.
Kami kasi, pag kinatay yung buto niya,
Saan niyo po, kinakain niyo po ito?
Oo.
Nakakatay daw nila, kaya hinihingi.
Ay, mabuti at nakita niyo, ay kung kami nakakita, talagang wala na kami nakita niyan. <laughs> Oo. Ganun kami mga taga-bundok.
Buti naabutan natin. Hindi sila nakakita.
Mabuti at
Sigurado, karne.
Oo, karne yan.
Oo.
Karne yan.
Kasi po sa amin bawal eh.
Bawal po yan. DENR, papatayin tayo dyan.
Baka makulong po tayo.
Laki, wala na kaya?
Ay, video lang kita, mapag, hilawan. Hindi tatawa. Oo, dalawa kami mag-apo. Yung anak niya, binubuksan ko yun.
Ay, siguro nasa pinakailalim tapos natutulog.
Oo, siguro nga.
Oo.
Tara, tignan pa natin.
Tingnan natin.
Nung isang gabi, nakatay ko naman yung isang ahas na ganito, yung ahas ng sunog, yung maitim. Muntik ko nang maapakan.
Ito na pwesto.
Oo, ne. Karimla, karimla na kan, eh.
Karimla na. Lugar, oh. Oh. Hindi akakit, hindi nakikita. Ito yung umuubos ng mga itlog ng manok dito. Oh. Yan, halika na.
Nababawasan ng
Nababawasan daw yung mga manok, mga itlog.
Abay.
Tagal na. Lagi sawa.
Uy.
Matagal na dito yun, no? Dito lang paikot-ikot. Kasi palayan eh.
Oo.
May alaga sila mga manok. No? Mga bibe. Ay, sala, buti na lang. Tinawagan tayo ni Kuya.
May butas nga.
May butas ka sa ano ko.
Yan ang pinag-anuhan ko. Yung may ano ng gulong yan. Baka nandyan sa loob. Ang laki. Talaga, brother. Yan.
Taba.
Oo, yung balat niya dyan. Dalawang beses ko nakita. Ay, wala. Kung dyan lang kako sa damuhan, hindi man mananatili dyan.
Wala tayong gamit, no?
Wala eh.
Oo, babalikan na naman natin. Saka natin alisin muna yung makina para maibuwal to.
Baka dito nga eh.
Oo.
Ayan, oh.
May butas
yun. Butas, oh.
Makinis ang butas.
Nakalimutan mong dalhin.
Oo nga pala.
Nandun sa tricycle.
Gamit natin.
Kamo.
Pero malaki talaga yung balat.
Oo, malaki. Kami
Yeah, baba yan.
Yung butas na nga kako eh. Ayun, oh.
Pagdating ng dala rin. Namumugaran yan.
Ba, oo, siguro. Eh, dito ko eh. Tuwing maglinis ako dyan.
Cobra yung namumugad. Ayan, yung taktak. Yeah. Patin mo. Eh.
<laughs> Takot eh.
Agad mo nakita ka.
Baka nga kako dyan sa butas ng gulong eh. Ayun, oh. Makinis. Ayun.
Ay, ito yung buslalap. Pati yung kilob na yung goma ngayon eh. Oo, pati yung kilob na kanyan. Yung dote. Yan. Ikaw. Hindi.
Upa mo, brother. Ay, may ano yun, yung ano, yung, ayun, oh, may,
Nabubus niya to.
Oh, ay, may liyabi pa pala dyan.
Ang kilob ba mo? Kota, siguro pa niya.
Oh, ang kinis. Sa loob, oh.
Ito rin mo.
Oh. Ay, tumutuga.
Masisi.
Ang gabon na tayo mo, boss. Dito kaya mo siya. Ito. Diba, tuloy-tuloy ito.
Biyakin muna sana yung gulong.
Eh, pukpukin lang natin yan. Tayo. Tatayo natin.
Hindi, i-adjust mo muna, ara yun. Ar, i-adjust mo po ni grabber.
Huwag tayo.
May butas, oh.
Ayan. Wala yan. Yung gulong, wala yata.
Oh, kagagasa na.
Oo. Layo.
Oh, kamay.
Malayo. Wala yung gulong. Banyul ko nga babo po ito.
Baka lumabas.
Ay, tinanggap mo eh. Oh. Tinanggap mo kapi na. Oh.
Ay, bakit may ano dyan?
Umalis na.
Umalis siguro.
Oo. Okay. Ay, balik na, wala.
Wala.
Wala na eh.
Oh, baka hindi natin alam. Eh, yun, kani, ang ganda ng ano eh.
Wala. Ganda. Umalis na yun.
Umalis na siguro.
Baka kaalis lang.
Baka gumala.
Bale, nakaisang sawa tayo. Diba? Tulong. Okay. Ano yan? Yun. Wala, wala. Wala yung sinasabi nilang cobra dito. Pero mission accomplished tayo doon sa sawa.
Mabuti pala doon sa bahay.
<laughs> Malapit na maano eh.
Oo, maraming makakain dun eh.
May makakain siya doon. Ha?
Oh, yeah.